Eh, akala ko ba anim kayo? Eh, lima lang kayo eh. Naku, baka mamaya kung papagbayaran niyo ng isang beer na to, ha?
Hindi po, anim po talaga. Para po sa kaibigan namin yan kay Oweng.
Oh, sige. Basta bayaran niyo yan, ha?
Apo.
Oh, tawagin niyo na lang kami pag may kailangan pa kayo, ha?
Oh, mga pogi. Baka gusto niyo mag-table. Pwede kami. Ako pa naman ang #1 star dito.
Sige po, maglalasing muna po kami.
Ito.
Salamat po.
Iba sa pakiramdam, no? Yung wala na si Oweng.
Nakakalungkot, you know? Sa tingin ko, hindi na natin mababalik ang saya natin nung araw.
Napakarami na natin pinagdaanan, pinagsamahan. Napakasakit mawala ng isang kaibigan.
Hindi naman natin kagustuhan yung lahat ng nangyari. Ginawa naman natin ang lahat eh. Siguro lang, hanggang doon lang talaga ang buhay ni Oweng. Lahat naman tayo may kanya-kanyang oras eh. Gustuhin man natin o hindi. Hindi man natin kayang pigilan yung plano ng Diyos.
Ako may kasalanan kung bakit nawala si Oweng. Dapat di na lang kayo sumama sa akin eh. Pati kayo nasira ang buhay ng dahil sa akin. Nadamay kayo sa mga kamalasan ko. Siguro, kung hinayaan niyo lang ako mag-isa, siguro maayos ang buhay niyong lahat.
Tanggol, huwag mong sabihin yan. Tsaka huwag mong sisihin yung sarili mo. Wala namang pumipilit sa amin eh. Mga bata pa lang tayo, magkarugtong na yung mga bituka natin.
Tanggol, basta lagi nasa likod mo kami. Hindi ka namin iiwan kahit ano pang mangyari sa'yo.
Tanggol, kahit ano pang mangyari, kahit makulong uli kami o mamatay kami, hindi hindi ka namin iiwan.
Hindi ba nga lagi nating sabi, higit pa sa magkakapatid yung turingan natin. Kaya huwag mong sisihin yung sarili mo. Sigurado ko si Oweng, pinapanood tayo ngayon nun. Binabantayan tayo, pinakikinggan lahat ng mga hinanaing natin. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Pagsubok lang to yung nangyayari sa atin ngayon. O siguro nga natalo ka sa eleksyon, pero sigurado ko may ibang plano ang Diyos para sa'yo.